Naganap ang sunog alas 12:09 ng tanghali kahapon sa Purok Baylabi, Mother Barangay Tamontaka, Cotabato City, kung saan isang furniture shop ang tinupok ng apoy. Dalawang fire truck mula BFP ang rumispondi, katuwang ang CDRRMO at mga force multipliers. Sinabi sa DXMS Radyo Bida ni Cotabato City BFP spokesperson Fire Officer 2 Anthony Hinilo, mabilis na lumiyab ang apoy dahil sa mga nasunog na materyales tulad ng foam, kahoy at pintura na nasa loob ng tindahan.
Pagdating ng mga fire trucks natin, malaki na talaga dahil nga po sa yung mga nasunog is made of light material. Si foam pa lang na pag sinindihan mo, sobrang laki talaga.
Idiniklarang fire out ang sunog dakong alas 12:32 ng tanghali. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa insidente. Inaalam pa ngayon ng BFP ang pinagmulan ng apoy. Nanawagan naman si Henilo sa Cotabateños na agad i-report sa kanilang tanggapan kung may maitalang sunog.
Kaya nga po importante na bago po tayo mag-post sa social media, bago po tayo magreklamo kung ano-ano, tanungin muna natin yung sarili natin kung may number ba tayong na-save ng Bureau of Fire Protection. Every 30 seconds, ang apoy dumodoble. Tandaan po natin, mga kababayan, sa mga tagapakinig.
Si Cotabato City BFP spokesperson FO2 Anthony Henilo. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.